Ah, Bisibe, bigyan mo ako po ng dosyo, bibilang lupa.
Oh.
Ah, para sukat ng lupa.
Pero matanong kita, Bandam, bakit mo naisip yun na gusto mo magtanim ng talong, okra, kamatis, ampalaya? Sige nga.
Para, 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 para bibigyan ko trabaho yung dalawa. Si Ricky, dadawin ko driver.
Ah, gagawin mong driver si Kuya Rizky.
Oh.
Ay, si Ate Maricel.
Si, si, si Dite, dadawin ko driver.
Hmm.
Dalawa yung driver ko para palitan sila.
Ah. Ah, taga-deliver ng mga talong.
Oh. Oh. I-deliver yung talong.
Ito, mga talong, ibibenta nyo na.
Hindi, gusto ko, gusto ko, lahat ng talong, gusto ko, tulo ko yung binta ko.
Believe na talaga ako sa'yo.
Walang panabang, dalawa eh, walang, walang T V.
Ah? Walang <laughs>
<laughs>
Yan mga kababayan. Ah, naisip kaming paraan. Nakita kasi ni Bandam yung, yung mga talong ni Daddy Frankie dyan. <clears throat> Boss J B, halika, sabi niya sa akin eh. Marami raw damo. Kaya naisip ni Bandam mga kababayan. Bakit Bandam, ba't mo naisip na lilinisin yung damo ng talong ni Daddy Frankie dyan sa labas, sa shelter?
Para, para yung damo, para uh, maninis.
Ah, para mata... Oh, tingnan niyo mga kababayan. Niyaya niya si Kuya Junjun para maglinis ng talong. Kaya tara, samahan niyo kayo mga kababayan. Magbubungkal daw kami. Ito yung hawakan mo, bigat yan. Ito mga kababayan, no? Na, naisip ni Bandam, bubungkalin daw namin to. Tara. Dito Bandam, dali mo yung rik mo. Para raw maganda. Yan yung mga kababayan, no? May talong, may ano. Yan. Tatanggalin yung, anong gagawin dito Bandam? Yung tatanggalin tong damo.
Oo.
Ah.
Tatanggalin yung damo.
Oh, sige, sige nga kung paano mo tanggalin. Ganito. Yan. O, sige nga, dito. Nang damo lang ha, huwag yung talong ha. Ang gagawin ninyo ha. O, yan. Ito po mga kababayan kasi yung talong ni Daddy Frankie. Kailangan kasi bungkalin, no. Bunutin itong mga dahon, no? Ay, yung mga damo.
Damo.
Mm, talong lang ang hindi. Oh. Eh, si Junjun, sana si Junjun? Halika na Junjun. Turuan din natin si Junjun. Halika Junjun. Oh, ganito lang Junjun. Oh. Yan. Oh, Ate Lisa, ganito lang.
Ano tawag to?
Tanggalin mo lang ito Ate Lisa.
Damo to.
Oo, oo, yan. Mm.
Basibe, damo to.
Oo, damo yan. Oh, ganito, oh. Mm. Mm. Oh. Tapos bubungkalin. Mm. Mm. Mm, ganito lang. Mm. Tanggalin yung ano, ano.
Oh, ganyan ang gagawin mo kay Junjun. Halika kay Junjun. Ganito. Ganito tatanggalin mo, oh. Oh, ito sili naman. Ito, oh, oh, ganito, oh. Oh, oh. Oh, sige na, ganun. Yan, diretso, diretso. Yung talong bandam, ito lang yung talong, oh. Oh.
Ito.
Mm-mm. Mm. Oh, oh.
Talong.
Mm-mm.
Bubunga na.
Oo, magbubunga na yan. Oh. Sige, tara. Linisin natin para maging masaya si Daddy Frankie. Di ba?
Eh, talang, talang datag ni Darangke.
Ha?
Madabi.
Oo, mamayang gabi.
Ah, dito na yan.
Pa- kasi makikita niya ito bukas.
Ah, tita ni Darangke, wala na mga damutan.
Oo. Oo. Hmm, kailangan il- sisilipin niya, titingnan niya.
Parang sisilipin hindi. Oh, maninis na. Tutuwa yun.
Ay, di man. Oo.
Tutuwa sa akin yun.
Oo.
Ano harapin ni Darangke?
Ay, ang galing ng naisip ni Bandam. Oo. Oo, di ba? Oo. Yan. Oh, tatanggal ng damo. Hmm, galing talaga. Halika. Halika dito. Hmm, turuan mo, Bandam. Hmm, yan. Oh, ano mo lang. Bakit? Kunin mo lahat. <laughs> Kunin mo na. Oh, bunutin mo to, bunutin mo to. Hindi pala yan pag, pag ganito o ganito. Oh, ganyan. Ito nga. Ito nga. Hindi ganyan. Kunin to. Kunin mo to ganito, oh. O ganyan. Oh. Hindi ganyan. Ganito, oh. Tatanggalin. Mm. Mm.
Si Don Don, di marunong eh.
Oh, hindi marunong si Junjun. Oh, ganito, Jun, oh. Mm. Oh, di ba? Sige nga, ikaw nga. Tanggalin mo yan dumi. Ay, yung, yung damo. Oh, hindi ganyan. Hindi, pinapatawa mo ako eh. Bunutin mo, bunutin mo, bunutin mo. Tanggalin mo. Ganito, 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 ganito. Ganyan, oh. Sige. Opo. Lakasan mo ang boses, ha. Ano sabihin? Ano sabihin? Ano sasabihin? Opo. Ay, talagang. Ay, pasensya na mga kabayan kasi talagang si Junjun ay hindi talaga namin madala pa sa ano, sa mga dalubhasa dahil kakailanganin po talaga ng uh, ang tawag dito, parikoy, para magkaroon ng ano, guardian. Kagaya ng si Ate Lisa, dala dahil kasama yung asawa niya. Di ba? Okay, ikaw dapat kasi wala pang nagki-claim, no? Kaya gagawin natin, linis muna tayo, no?
No. Upo. Oh, lakas ang boses mo para ayoko ng ano yung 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 kailangan alert, no? Ta para pumunta tayo ng bayan bibili ng damit. Gusto mo ba 'yan? Merienda tayo sa bayan, sa kanto? Saan mo gusto punta? Ah, para maging happy na si uh, Kuya Junjun. Kuya Junjun. Ah. Oh, food trip. Anong gusto mo? Ah, saan tayo punta? Kasama si Ate Liz, Ate Maricel. Saan mo gusto? Sa? Sa bayan. Sa bayan. Anong bibili natin sa bayan? Ate Maricel, anong gusto mong bilhin sa bayan?
Ano, hamburger.
Ay, hamburger. Gusto mo ng hamburger din? Oh, barbecue. Gusto mo rin? Anong gusto?
Anong gusto mong kainin, Kuya John?
Mm-mm. Yan.
Punta tayo sa bayan ngayon, bibili.
Mm-mm. Anong gusto mo raw kainin? Sabi ni Ate Maricel. Ah.
Barbecue at hamburger ah.
Oh, hamburger. Gusto mo rin yan? Mga kababayan, si Junjun, ewan ko, pag, pag si Yaya, no, madaldal siya. Ikaw, Ate Maricel, nakakausap mo ba si Junjun?
Hindi.
Mm, hindi siya sumasagot. Ay, tinan mo si Bandam, oh. Ang lilinis. Ay, ayusin mo paglilinis si Bandam. Para maging okay. Ganito ang gagawin, no? Oo. Mm, ganito. Ikaw nga, ikaw nga ganito, Bandam. Ganito ang gagawin mo. Mm. Mm. Yan. Mm. Mm. Nagbubungkal kami ng talong, mga kababayan, para para maganda. Mm. Sipag ni Bandam, eh. Eh, mm.
Sipag ako eh.
Sipag talaga. Oh. Mm. Farmers. Mm. Ganito yung magsasaka, yung trabaho ng magsasaka para may, kasi masarap to Bandam, yung pritong talong, no?
Tortang talong.
Na torta, ito yun, yung torta. Mm. O, ikaw, ikaw nga to.
Ah, Sibe, bigyan mo po ng negosyo, bibilang lupa.
Oh.
Ha? Paano sukat ng lupa?
Mahal, mahal.
Ha? Hindi. Ito ko, ito ko, mm, tatanim ako mga, mga okra, kamatis, ah, uh, kalamansi, ah, tapos sa ah, buyas malalaki, tatanim ako.
Wow. Oh. Gusto mo na rin to, maging farmer. Oh, magtatanim ka.
Pati, uh, <laughs> tatanim ako, ah, pungkan, pungkan oren, tatanim ako.
Pungkan.
Apon, tatanim ako, apon, apon ng pula, apon rin, apon rin, apon ng pula, tatanim ako.
Ah, ay dapat dapat pala matuto ka muna, dapat.
Pwede yun. Tatanim ako ubas, duwat, rambutan, marang, Durian, lahat tatanim ko lahat yun, sabay-sabay.
Oo, oo, oo. Oh, di, dito sabay-sabay. Kailangan pala bago mo magtanim ng ganun, mag-practice ka muna maglinis. Tuwing umaga, araw, alagaan to.
Nininis. Lalagaan ko.
Oo, mag-practice ka muna.
Tapos, nat, na, natita ni Darangke, nalagaan ko yung tanim niya.
Oh. Oh. Oh, yun.
Tutuwa sa akin yun.
Siyempre, pahihiramin ka niya ng trilyon.
<laughs> Hiramin ako, trilyon.
Oo.
Oh.
Mm.
Pas yung pera ko eh.
Pero, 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 pero matanong kita, Bandam, bakit mo naisip yun na gusto mo magtanim ng talong, okra, kamatis, ampalaya?
Pera ko, hindi maubos yung pera ko, trilyon.
Sige nga.
Para, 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 para bibigyan ko trabaho yung dalawa.
Ay, ganun.
Dati, yung dalawa eh. Ah, kain, tutulog.
Oh, kain, tulog.
Kain, tulog. <laughs> Dalawa. Ah, <laughs> mabigat yung dalawa eh.
Mabigat.
Oh, oh.
<laughs> Di na naman takin niyo mga kababayan. <laughs> Hindi ko naisip yun. Bakit mo naisip yung mga ganong bagay, Bandam?
Ah, tatay, walang, walang panabang yung dalawa eh.
Bakit mo naisip? Bi- bilib na talaga ako sa'yo.
Walang, walang T V.
Ah? Walang <laughs> Sorry.
<laughs> Ang trabaho nila, ah, tulog, kain, tape, marinda, oh.
Ah, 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 ah. Kain lang.
Oh.
Walang silbi.
Marinda, tape, apuna, alian, tapos, <laughs> tapos matas umalis, tutulog, tutulog ng umaga, tapos dito nila aapon, tapos hanap nila marinda.
Oh. Oh. Tas kain, tas tulog ulit.
Oh, tulog ulit.
Uh, mga kababayan, bakit na?
Oh.
<laughs> Natatawa talaga ako dito sa kay Bandam, mga kababayan. Nasasabi niya na sila yung mga, sino, sila Ate Maricel, saka si Tatay John.
Oh.
Bakit mo naman nasabi na, na wala silang silbi?
Ti, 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 ti dun doon.
Ah.
Opo lang, di salita.
Oo. Kailangan pala tuturuan mo na, na magtanim.
Oh, tuturuan ko tanim.
Hmm, maganda yan. Maganda yan naisip mo, Bandam. Bilib na talaga ako sa'yo.
Oh, oh, oh.
Kasi mantakin niyo mga kababayan. Nakita lang ni Bandam to. Tara, Boss J B. Subukan natin maglinis, sabi niya. Kaya, then sinabi niya ngayon na yung mga dalawa niyang kasama raw is walang silbi. Huwag naman ganun, Bandam. Masakit yun.
<laughs> Paano walang ganun? Ano yun?
Huwag naman ganun. Siyempre, yan, ngayon kasi, naalagaan pa rin Daddy Frankie yung mga yan.
Lalagaan ni Darangke, dalawa yun.
Oo, para, oo, para gumaling.
Para madaling dalawa.
Oo, magaling na kapag...
Tapos, tapos madaling yung dalawa.
Oo. O di, pwede na magtrabaho.
<laughs> Ito si, si Don Don, wala tang nanay, wala tang tatay, wala tang kapatid.
Oo. Oo.
<laughs> Parehas kami, wala kami dulang eh, wala kami pamilya eh.
Oo. Oo.
Ano, ano yun?
Oo.
Ang tawag yun? Ah, ah, ano?
Andiyan naman si Daddy Frankie.
Ah, alila lubos. Ah, alila lubos, dalawa kami.
Oo, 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 ulilang lubos. Oh, hindi alilang, hindi alilang, ulilang lubos.
<laughs> Parehas kami, wala kami nanay, tatay, mga kapatid.
Mm, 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 mm.
Wala kami dulang pamilya.
Oh, kaya maganda yung naisip mo, Bandam.
<laughs> Parehas kami, wala kami putik-putik eh.
Oo. <laughs> Oo, oo.
Wala kami passport eh. <laughs>
Mas maganda yung naisip mo, Bandam, yung maglinis sila, turuan mo.
Ah, ganun yun. Oh, tuturuan ko.
Oh. Pero pero wag mo na sasabihin yung walang silbi, ah. Kasi masakit eh.
Natatik.
Masakit.
<laughs> Ganun na.
Siyempre ko naman, sabihin mo na walang silbi yung mga yan.
Hmm.
Kasi naalagaan pa ni Daddy Frankie yan.
Lalagaan ni Dadarangkian.
Mm. Mm-hmm.
Eh, doon. Teka.
Mm.
Eh, doon, doon, doon. Doon.
Ito, ganito dyan dyan, oh.
Ayun o.
Oh, bunot ng mga damo.
Bunutin mo mga damo.
Mm. Mm.
Ito lang, oh. Yan, sige, linisan mo na lang siya para matuto ka. No. Maganda-ganda yan. Hmm. Galing ni Bandam, mga kababayan. Oh, wala masyado itaas, Bandam. Oh. Ito lang, sige, samahan kita. Ganito lang, Bandam, oh.
<laughs> Ganan.
Gusto mo, gusto mo talaga maging farmers, Bandam?
Oh.
Ah.
Times.
Farmer, uh, farmer para mag, magtanim ng mga ano. Tapos naging boss ka na.
Ha?
Tapos naging boss ka na.
Ha?
Sila na yung mga ano mo, mga empleyado, mga tauhan mo.
Tawan. Oh, ako amo.
Oh, oh, ikaw na yung magiging amo.
Oh.
Sino yung mga ano mo? Sino yung sino yung pinagkakatiwalaan mo? Si Ate Maricel.
Ha?
Si Ate Maricel, pagkakatiwalaan mo. Kasi siya yung pagkatapos pag namunga na, ibibenta nyo na.
Sino?
Ito, mga talong, ibibenta nyo na.
Hindi. Ito ko. Ito ko, lahat ng talong. Ito ko, solo ko yung binta ko.
Kailangan mo ng kasama. Kailangan mo ng driver pagkakatiwalaan. Sino driver mo?
Ti, ti, ti Reske, dadawin kong driver.
Ah, gagawin mong driver si Queriske.
Oh.
Ay, si Ate Maricel.
Ti, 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 dadawin kong driver.
Hmm.
Dalawa yung driver ko para palitan sila.
Ah. Ah, taga-deliver ng mga talong.
Oh. Oh.
Oh.
I-deliver. Talong.
Oh, maganda yan. Naisip mo, Bandam. Kailangan pala talaga mag-practice ka na, ah.
Pati, pati iduhi mong Makati mo, bigyan mo sa akin.
Hindi.
Dapat ako naawak, iduhi mo Makati.
Hindi, hindi pwedeng, eh, hindi pwedeng marami kang negosyo kasi hindi mo kakayanin.
Ako nang mamala dun eh. <laughs> Hindi, tayo ko naman eh.
Eh sabi mo, magdinegosyo ka ng talong.
Ah, bunot ng mga damo.
Sige nga, pa, sige nga, patunayan mo ngayon kung talagang karapat dapat kang maging ano, kung patunayan, amo, kung karapat dapat kang maging amo.
Ah, amo. Oh.
Ano yung gagawin mong ah, ah, sitwasyon para maturuan sila?
Oh, ah, isa.
Sige nga.
Doon, doon, doon. Mga damo, bunutin mo. Na, doon, no. Ito, doon, no.
Oh, ganyan, sige nga.
Bunutin mo yung damo. Sino, sino? Bunutin mo.
Eh kasi ikaw yung ikaw yung amo, dapat dapat panindigan mo, ha.
Bunutin mo yung damo. Diyan, doon, no. Bunutin mo, ayun, no.
Turuan, turuan mo.
<laughs> Di marunong eh.
<laughs> Ay, ay dapat turuan mo, ganyan talaga pag magtuturo.
Wala, wala talaga alam eh.
Ha?
Uh, bunot ng, oh, alam nila. Alam nila, puro kain eh.
Anong alam niya? Ah, puro kain. <laughs> Anong alam niya, Bandam?
Puro kain.
<laughs>
Alam na.
Eh, turuan mo. Sabi mo, tuturuan mo.
<laughs> Hindi, hindi talaga, Ayaw talaga tunod eh, sa akin eh, ayaw.
Para... <laughs> Ha? Ha? Susunod yan kasi ikaw yung amo eh. Dapat susunod sila sa'yo kasi ikaw yung amo. No? Eh sabi mo tuturuan mo.
Ha?
Sabi mo tuturuan mo kasi
Hindi, <laughs> ikaw turo, turuan mo.
patunayan mo na sabi mo ikaw yung amo. Patunayan mo na kaya mo. Sige. <laughs> Amo sabihin, amo sabihin, wala. Kain lang yung alam. <coughs> Loko-loko ka talaga, Bandam.
Sino?
Ikaw, natatawa talaga ako sa'yo. Na sila, o ako, natatawa.
Natawa ako.
Kahit sino naman matatawa eh. Kasi, ha?
Mabuta na yung gabi ah.
Eh, ganyan talaga.
Didilim na.
Kasi pag araw, mainit.
Araw, mainit.
Mm. Kaya dapat pag, pag, ano, mm, hindi, binib, ano, ginaganyan, para ano.
Lahat ng lupa, biyak ah. Biyak ang lupa. <laughs> Basibe, ah, pagod na ako.
Ano? Oh.
Mga dalawang mga mga tao ko papakainin ko para para dalawa, milakas sila dalawa para para nininis sila bukas. Oh.
Ah, paka, ano, pag, pakakainin mo sila para bukas, para bukas, may lakas na sila.
Oh, oh, papakainin ko dalawa. Milakas sila dalawa bukas. Oh.
Ah, sige, sige ah.
Sige.
Yan, bili ma, yan mga kababayan, no? Na, na, napagod ka na?
Oh, pagod na. Ano ka na, abutan tayong gabi, madilim. Oh. Ano ka doon? Uwi na tayo.
Dahil kunti pa lang ito, Bandam, ah.
Ha?
Kunti pa lang, uuwi ka na.
Hindi, <laughs> bukas natin tapusin.
Ay, bu bukas na lang, ga.
Abutan tayong gabi, didilim na.
Bukas na lang. Bukas na, bukas ulit.
Oh, bukas ulit.
Oh, yan mga kababayan. Medyo napagod na raw si Bandam kaya bukas ulit. Kaya, yun mga kababayan, maraming maraming salamat sa walang sawa ninyong suporta. Eh, pasensya na po kayo sa kulitan ni Bandam, pero bilib ako kay Bandam. Ah, ang dami niyang naisip mga kababayan na may katuturan naman yung sinasabi niya. Oh, ikaw Bandam, ano masasabi mo?
Na, tate, mm, mga punton, para bukas, lahat ng damong mga, mga talong, tanggalin ang damo para pamaninis ang lupa, lupa.
Uh,
Ah. Salamat, mga panto, ah, ah, ponton, mga pawit. Ah.
yan, Bandam talaga. Salamat daw.
Salamat.
Eh, sige. Bukas ulit Bandam ha.
Ah, bukas ulit.
Pahintay, hintay ko yung sinabi mo bukas sa maglilinis ka.
Ah.
Sino sasama mo bukas sa maglinis?
Si, si Marte, si, si Don, ikaw.
Oo.
Tara na, Don.
Oh, yan.
Tara na.
Niyaya pa talaga si Kuya Junjun ah.